Bakit ba kasi kailangan pang isama sa itinerary yung lumang museo na nasa gitna ng gubat? Akala ko pa naman ang buong field trip namin ay puro saya, yung tipong puno ng bonding, tawanan at kulitan. Pero hindi ko akalaing ito na pala ang magiging huling field trip ko at ng ilan sa mga kaklase ko. Ako nga pala si Rona, grade 10 student. Hindi naman ako matatakutin pero mula nung gabing yon, hindi na ako ulit nakatulog ng maayos. Ang masayang umpisa, maaga pa lang, nasa school na kaming lahat. Naka-uniforme pa rin, pero may baon ng ekstrang damit dahil alam naming maglalakad kami ng malayo. Ang daming pagkain sa bus, chichirya, soft drinks, at kung ano-ano pa. Tawanan, kantahan, at syempre pakyutaan sa crush. Unang destinasyon, isang zoo. Pangalawa, isang mini theme park. Pero ang huli, isang lumang museo raw ng kasaysayan na nasa gilid ng bundok, dating bahay ng isang Kastilang gobernador. Historic site daw yun, sabi ni Sir Jaime, teacher namin sa Araling Panlipunan. Sobrang bihira ang mga estudyanteng pinapapasok doon, kaya swerte tayo. Pero noong papalapit na kami, unti-unti nang nagbago ang ihip ng hangin. Mula sa masayang kwentuhan, napalitan ito ng katahimikan. Tila ba ang buong gubat ay nananahimik sa pagdaan ng bus. Pagkababa namin, napansin agad ng mga kaklase ko ang kapaligiran. Matarik ang daan, puro puno at halos walang signal. Pero nandoon na kami kaya tuloy pa rin. Ang museo sa gubat, ang museo ay isang malaking bahay na bato. Puro kahoy ang loob, may mga antigong kasangkapan at litrato ng mga pamilyang Kastila. Sabi ni Manong Gab, ang tagabantay, dati raw itong headquarters ng mga sundalong Espanyol. Maraming dugong dumanak dito noong panahon ng pananakop, bulong pa niya. Nagmadali kaming bumalik sa loob ng museo, pero dahil sa lakas ng ulan at putik sa daan, hindi na kami makabalik sa bus. Maghintay muna tayo. Baka maya-maya humupa rin ito, sabi ni Sir Jaime. Unang alaala ng takot, habang naghihintay, napansin naming nawawala si Harold, isa sa mga kaklase namin. Akala namin nag-CR lang. Pero ilang minuto na ang lumipas, hindi pa rin siya bumabalik. Hinati kami ni Sir Jaime para hanapin siya. Ako, kasama sina Irene at Paolo, sa may silid sa ikalawang palapag. Ang iba, sa kusina at silong. "Harold, nandyan ka ba?" Sigaw ko. Walang sumagot. Habang nililibot namin ang silid, biglang may humagikhik. Malamig, mabilis. Isang babae. "Ano yon?" Tanong ni Irene. Tumahimik kami. Pero sa salamin sa dulo ng hallway, nakita ko May batang babae na nakaputi nakatayo sa likod namin. Nakangiti. Nang lingunin ko, wala naman. Bigla ang pagkawala. Pagbalik namin sa ground floor, wala pa ring Harold. Umiiyak na si Camille, girlfriend ni Harold. Kanina lang kasama ko siya. Pinicturan pa namin yung antique mirror sa taas. Doon namin napagtanto, ang huling nakita kay Harold ay malapit sa salamin. Nagdesisyon si Sir Jaime na ipatawag ang mga driver. Pero nang subukan nilang bumalik sa bus, hindi na nila makita ang daan. "Mali ito. Hindi dito tayo dumaan kanina," sabi ni Kuya Ben, isa sa mga driver. Parang naligaw kami sa sarili naming daanan. Gabing malamig at malabo, walang signal. Wala ring linya ng kuryente sa lugar. Tanging mga kandila lang ang nagsisilbing ilaw sa museo. Pinilit naming magtipon sa isang silid, nagsisiksikan sa lapag, habang si Sir Jaime ay binabantayan ang pinto. Iba na ang pakiramdam. May tunog ng yabag, may mga hagikik, at sa tuwing may sisilip sa bintana, parang may mga matang nakatingin mula sa dilim. "Ayoko na," bulong ni Irene. "May hindi tama dito." At doon na nga nagsimula ang sunod-sunod na pangyayari. Isa-isang nawala. Una si Camille. Natagpuan namin siyang tulala sa harap ng salamin sa hallway. Wala nang malay, malamig na ang katawan. Sumunod si Paulo. Habang natutulog kami, bigla siyang tumayo, lumakad papunta sa kusina. Hindi na siya bumalik. Ilang oras pa ang lumipas, apat na lang kami ang gising. Ako, Irene, Sir Jaime at si Manong Gab. Nagdesisyon kaming silipin ang mga CCTV na nakakabit sa museo. Luma pero gumagana pa. Sa playback, nakita namin si Harold kinakausap ang sarili sa harap ng salamin. Hanggang sa may kamay na humila sa kanya mula sa loob ng salamin at biglang naglaho. Ang lihim ng museo, doon na nagsalita si Manong Gab. May tinatago siya. Matagal nang pinasara ang museong ito. Hindi ito para sa mga estudyante. May dahilan kung bakit hindi ito basta pinupuntahan. Noong panahon ng Kastila, ginawang kulungan ang bahay na ito. Dito tinutorture ang mga Pilipino at sa sobrang daming pumatay at pinahirapan dito, nabuo raw ang salamin ng pangungulila, isang antigong salamin na sumisipsip ng kaluluwa ng mga nagtatagal sa harap nito. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ko. "Kung matagal kang tumingin sa salamin, kinukuha ka nito. Pinapakita nito yung taong gustong-gusto mong makasama kahit patay na."
Nakita namin sa CCTV lahat ng nawala, huling nakita sa harap ng salamin. Pagtakas, tumakbo kami ni Irene pababa. Binuhat ni Sir Jaime ang katawan ni Camille at sabay-sabay kaming sumubok, tumakbo palabas. Pero para kaming umiikot, parang hindi kami makalabas sa lugar. "Tinatrap tayo ng bahay," sigaw ni Irene. "Gusto nitong hindi tayo makaalis." Pinikit ko ang mga mata ko at dasal lang ang naging sandalan ko hanggang sa biglang huminto ang ulan. May liwanag mula sa malayo. Ang bus! Mabilis kaming tumakbo. Pag-akyat namin, galit si Kuya Ben. "Akala ko iniwan niyo ako. Anong oras na? Bakit kayo nagtagal?" Pero ayon sa relo niya, alas 7 pa lang ng gabi. Sa amin, pasado alauna na ng madaling araw. Pag-uwi, ngunit hindi pa tapos, pagbalik sa school, nagpasya ang mga magulang ng mga nawawala na magsampa ng kaso. Pero wala silang mahanap na museo sa lokasyon na sinabi namin. Ayon sa mapa, puro gubat daw yon, walang gusali. Hanggang ngayon, wala pa ring balita kina Harold, Camille at Paulo. Ako, hindi ko na binuksan ang gallery ng phone ko. Baka kasi makita ko ulit ang batang nakaputi sa likod naming lahat sa group picture namin sa harap ng salamin. Kung may field trip kayo, lalo na kung may kasamang lumang bahay o museo, siguraduhin mong hindi ka mag-isa. At huwag na huwag kang tititig sa salamin ng matagal. Sino ang nakita mong pinakamimiss mo? Kapag humarap ka sa salamin, baka yun na rin ang huli mong makita.